Kumusta ang lahat?
Hallelujah.
Naway masaya kayo
Hallelujah.
sapagkat tayo'y nagkatipon muli sa tahanang ito.
Amen.
Hallelujah.
Ang aking piging ng mga hinahanda sa tahanang ito, nawa ito'y pagsumikapan ninyo
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
na makadalo, sapagkat sa tahanang ito kayo'y magpupuri at pakikinggan ang aking mga tagubilin.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
Mga anak, kayong lahat ay mahalaga sa akin.
Hallelujah.
Naway pakaingatan niyo rin ang aking pagpapahalaga sa inyong lahat.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
Sa tuwing kayo ay mayroong hakbang na gagawin, sana ito ay isangguni ninyo sa akin upang kayo ay hindi mapahamak
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
at magkaroon ng kaayusan.
Hallelujah. Hallelujah.
Ako'y naririto.
Hallelujah.
Ako si Yahweh, ang Diyos na buhay,
Hallelujah. Hallelujah.
na inyong pinaglilingkuran, na nagpakilala sa inyong lahat.
Hallelujah. Hallelujah.
At ang kumikilala at tumatawag sa akin, kailanman ay hindi mabibigo, bagkus kayo'y magtatagumpay.
Hallelujah. Hallelujah.
Kaya kung ang inyong ginagawa
Hallelujah.
ay napupuno
Hallelujah.
ng
Hallelujah. Hallelujah.
walang kabuluhan, nawa kayo ay mag-isip
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
at manalangin,
Hallelujah.
sapagkat ako ang Diyos na dapat pakinggan ng lahat.
Hallelujah.
Ang mga papuri ninyo, ang inyong mga panalangin,
Hallelujah.
ay aking nakikitang lahat at narinig, sapagkat iyan ang inyong pag-aalay, ang inyong mga lakas na iniaalay ninyo sa akin ay mayroong kalakip na gantimpala sa Diyos.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
Tandaan ninyo, kayong lahat ay aking kilala at wala kayong maililihim sa akin.
Hallelujah. Hallelujah.
Ano man ang gawin ninyo sa dilim ay lalantad pa rin, sapagkat ako ang Diyos na nakababatid ng lahat.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Kaya't sa bawat pagsubok na dumarating sa inyong mga buhay, pagnilayan niyo ito
Hallelujah. Hallelujah.
at manalangin.
Hallelujah.
Ako si Yahweh, ang Diyos mula noon, ay hindi nagbabago.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Ang bawat buhay ninyo
Hallelujah.
ay biyayang galing sa akin.
Hallelujah.
Kaya't naway unawain ninyo ang kahalagahan ng buhay na aking kaloob sa bawat isa sa inyo lahat.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
Kayo'y magpuri sa Diyos sapagkat ito ay mga mabubuting gawa.
Hallelujah. Hallelujah.
Praise Yahweh, hallelujah. Praise Yahweh, praise Yahweh.
Hallelujah.
Ang mga papuring inyong ginagawa,
Hallelujah.
iyan ay dapat
Hallelujah.
gawin ng isang taong nilikha ng Diyos dito sa sanlibutan.
Hallelujah.
At ako'y nagpapasalamat sa mga taong nakakilala sa akin, sapagkat ang papuri ay inyong isinasagawa.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Kaya't aking mga anak, kayo'y aking tinuturuan, kayo'y aking hinuhubog, na ang mga mabubuting gawa ay aking kinalulugdan.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
Kaya't huwag ninyong hahayaan na ang inyong mga puso ay mataniman ng mga bagay na kasamaan, sapagkat ang inyong kalooban
Hallelujah. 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 Hallelujah.